Pa-I D nga po ng ganitong katang at kung ito ay nakakain din sa inyong lugar. So ngayon lang tayo nakakita ng ganitong uri ng katang mga idol. Oh. Mga idol, at nakakuha tayo ng dalawang pirasong taktakin. At ito nga po yung ating mga nahuli sa pangilaw. Hindi man siya karamihan pero at least ay makakalibre na naman tayo sa pang-ulam. Nilipat na nga natin sa lagayan itong mga ating katang at sihi. Kita nyo naman oh. Anong sasarap niyan mga idol. Right mga idol, at dalakad na naman tayo. So magta-try ulit tayo na mangilaw. Malay mo makahuli tayo ng mga kung ano-ano doon, mga sihi. At malay mo rin makadali tayo ng pugita. Tara, samahan niyo ulit kami. Let's go! Yan mga idol, at bumaba na nga kami sa spot kung saan ay mangingilaw tayo. Kasama natin si Jay, si Unyok, ang kasama natin. Ayan na nga agad mga idol ang nahuli natin. So nakailang piraso na agad tayo ng katang. Saglit pa lang tayo, wala pang fifteen minutos. Mga idol, at nakakuha tayo ng dalawang pirasong taktakin. Sarap na rin. Hindi lang alam kung nakakain to, ano?
Hindi naman na.
Ay, katang sa kwan to.
Ha?
Buhangin.
Ganda. Ganda.
Yan mga idol, at pa-I D nga po ng ganitong katang. At kung ito ay nakakain din sa inyong lugar. So ngayon lang tayo nakakita ng ganitong uri ng katang mga idol. Oh. Ayan oh. Napakaganda niya oh. At magaan lang siya. Ang mga idol oh, may mga isda din oh. Maliliit na isda. Sarap din yan.
Alin?
Yung maliliit na isda na yun.
Guno, oh.
May guno.
Ay, nahuli lang sa damo.
<laughs>
Anong isda yan? Guno.
Na.
Ha?
Guno.
Hindi mo maghuli nun?
<laughs>
Lambot lang ay.
Mga idol, at tayo pauwi na. Ito yung ating mga nahuli ngayong gabi. Mga katang at sihi. Ano mga idol ang ating nahuli. Ang dami oh. Iyo. Pwede na, may libreng ulam naman tayo. Mga idol, at ito nga po yung ating mga nahuli sa pangilaw. Hindi man siya karamihan pero at least ay makakalibre na naman tayo sa pang-ulam. Bukod dito sa sihi ay may mga huli din tayong katang. Ayan oh. Ayan. Yan ang atin ngayong lulutuin mga idol at napakasarap na naman ito. At prepare na nga natin yung ating magiging panggata. So kinayod na natin ito.
Yan mga idol, at ilagay na natin itong ating mga katang. Unahin natin. Dahil ano, mas mabilis maluto yung kwan, sihi. Mabilis maluto yun ay. Ito na muna unahin natin. Alright. Sarap nito mga idol. Ito yung paborito natin na, na lapangin. Ay, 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 ay. Yun oh. At malapit na nga pumula yung ating nilulutong mga katang mga idol. At mamaya-maya ay pagkatapos na rin ilalagay na natin ang mga sihi. Yan oh. Mga taktakin pa yan. Sarap niyan. Ayos na naman ang ating ulam mga idol. Sarap-sarap na naman ito. Ayos na. At kulo na po yung ating ginataang sihi at katang. Wow, wow, wow. Ang pakasarap na rin. Oh, gadilaw-dilaw ang ating sabaw. Anong taba. Sarap. Yun na mga idol, at nilipat na nga natin sa lagayan itong mga ating katang at sihi. Kita nyo naman oh. Anong sasarap niyan mga idol. At eto na nga, kakain na po tayo dahil titikman na natin kung gaano talaga kasarap ang ating luto ngayon. At maraming maraming salamat po mga idol sa panonood at palagi ang pag-support ng ating mga videos. Pasensya na rin po kung may mga time talaga tayo na nabubura yung ating mga uploads sapagkat nagkakaroon yun ng problema.
At
Nakakapanghinayang man minsan na malaki na ang views ng ibang videos natin ay kailangan talaga natin siyang i-delete dahil magkakaproblema lang ang ating account. At ito nga po ang ating latest video.
at
Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!